Kuya, may hinahanap sila. So, tingnan natin kung ano yun. <coughs>
Ang po.
Ano yun, kuya?
May bulate.
Ay, bulate. Eh, hindi ko alam kung may bulate dito sa gilid ng dagat. <laughs>
Ano puro ito eh.
Oo. May bulate daw dito. Anong gagawin doon, kuya?
Papain sa bingwit.
Wow.
Ah, pamamain sa bingwit. Alright. Oh, so, balikan natin mamaya si Kuya si Rody muna. So, saan muna, kuya na idol? Wow, napaka na idol. So, anong klaseng isda yan? Ah, maliliit pa. So, kawawa naman to, oh.
Anak na, igam na.
Ay, hawak niya? Anak niya pala. So, yan, nagpalit sila ng balat siguro kasi papalit lang, oh. So, yan, idol, oh.
Buhay pa.
<clears throat> So, nahuli ni Rudy sa dagat. So, ito, may lahing kwan din to. Shukoy si Rudy. <laughs> May lahing shukoy din si Rudy, mga idol, oh. So, yung sinabi ni Kuya na may bulate daw, so hanapin natin dito. Para ma-challenge din tayo. Ito yata, ito. Ito. Parang may daanan ng bulate dito. Ito. Hindi to daanan ng bulate. Ano tawag dito yung ano ito? May dumaan, parang may dumaan.
Makan nga tayo, boss.
Uy, may nakita ako, idol, oh.
Gold.
Gold. Tanginang yan, oh. Pre, buksan natin. Sakit yung kamay ko. Ano to? Uy, marami, pre, oh. Oh, pre. Pre. May treasure dito, pre, oh. Tingnan mo naman natin. Swerte natin, pre, oh. Mga bato-bato na mayayamanin. Iba yung kulay, di ba? Saan kaya kutsilyo natin?
Wow.
Nakasimento pre yan eh.
Ha?
Simento.
Huwag mo sabihin. <laughs> Tayo tuloy.
Oh, nag-uukay. Guys, nag-uukay.
Kung wala natin to eh. Pero ano, may nakaku...
Nag-uukay, nag-uukay.
Ang ganda ng ano, nakuha nilang bato.
Boss, nagkalkaligan mo ito eh. Na.
Dati, darmas da nga ano, bako.
<laughs> Uy. Uy, tayo dali.
So, wala yan.
Oh. <laughs>
Ayun, yung bulate! Nahanap na natin yung bulate, pre!
Ito na nga yun! <laughs> Nakapagsalita pa tong bulating to. Gutom ka na?
Yes!
<laughs> May dito rin, meron isang bulate, ano? Ano ko, may dala pang alak yung bulate! Nako po! Ay, ang sarap naman pala. Sana laging ganito. <laughs> Pag may pera, pag walang pera, wala.